Ikkan tayo asin. Ay, makukulit. Tapos taste ni Papa, maabgat, makukulit. Maabgat. Oh my God, makukulit. Papa, laman naman ito, naimas a di luto.
Ha? Nakaluto kan?
Ito eh. Wen.
Nakaluto kan? Nalusunan?
Wen.
Aha, naimas.
Laman naman kan?
Wow, excited na. Baka napudot mo at.
Haan.
Baka lulukon na.
Ama, haan.
Puyotak pay lang. Ah, anak maloko.
Try mo ne.
Nag-smell good. Nagbango.
Laman kami nun, ah. Wan kasta na po sa <laughs> Hello, makukulit. Suna ni Papa agkaskasta na party na, makukulit. Tapos siya nagluto ti chicken, makukulit, naimas etoy. Chicken tinola, ito pay ajay sabaw na ni, makukulit. Try man, makukulit, naimas. <laughs> Kastoy. Ito pay adi karne na, makukulit. Pati adi turang na, pati adi taba na ni, makukulit. Nag-imas ti sabaw ni, makukulit, fresh. <laughs> Tapi tanglad na, makukulit. Oh, ito di tanglad ni, makukulit. Wow! Babanglo, makukulit. Kaslang sitayo. Ay, char! Nag-imas talaga ni, makukulit. Fresh na fresh. Native chicken. Kasla nga di ubot ti Papak. Joke lang, char. Palubon tayo pay lang, makukulit. No kua, naimas. No maluto na laing. <laughs> Damdama manen, makukulit. Urayen tayo. Uy, intapi papaya ni, makukulit. Sintipon ito. Kasta tinola. No kua, naimas. Gulay, pangpahaba ng buhay. Para healthy ang body parts natin, makukulit. <laughs> Ay, char! <laughs> Tapos, meron pa itlog pugo para kay nanay ko. Kasi may dengue siya.
Para malakas na ang nanay ko, makukulit. Tulungan kami man, braso na, makukulit. Goody-goody, damdama to, makukulit. No kwa, mangan tayo, makukulit. Ay, ay, char! <laughs> Hello, makukulit, edi adi Papa, kung prank tayo man. <laughs> Hello, makukulit. Ayan, oh, makukulit. Ay. Ag-ala tayo ti sabaw na. Kan tayo asin. Kulit. Oh, kaya makukulit. Na asin. Okay, makukulit. Tapos taste ni Papa, maabgat, makukulit. Maabgat. Maabgat, makukulit. Papa, laman-laman ito, naimas adi luto.
Ha? Nakaluto kan?
Ito eh. Wen.
Nakaluto kan? Nalusunan?
Wen.
Aha, naimas.
Laman-laman kan?
Wow, excited na. Baka napudot mo at.
Haan.
Baka lulukon na.
Ama, haan.
Puyotak pay lang. Ah, hanak maloko.
Try mo ne.
Nag-smell good. Nagbango.
Laman kami nun, ah. Wan kasta na buto sa.
Ay, ni tissue, nagapgat man. Apay?
Naikakanin.
Alaga sika. Alaga sika.
Hello, makukulit, si Bami, adi papaya na. Oh, ito na, kukulit. Ay, sorry, sorry. <laughs> Urayen tayo pay lang ang luto adi papaya nan, nakukulit. No kwa naimas. Ay, char! Tapos, mangan to, makukulit, na imas-imas. Pasun is ramanan tayo, makukulit. Pati adi sabaw na, ramanan tayo pay lang adi sabaw na. Ay! Mainit kayo! Natinitan nak pay! Ay, char! Ha? Oh, puyot na natin. No kwa napintas. Ay, sorry. Ha? Nag-imas, makukulit. Try na natin ito.
Imas, mga kukulit. Asawan ta. Tapos sabaw, mga kukulit. Imas, kukulit. Try yo met kastoy, mga kukulit. Nag-imas. Ay, sorry. Favorite ko pa ito, mga kukulit. Imas, mga kukulit. Tapos sa orange apple dito. Healthy kami, mga kukulit. Sabaw, mga kukulit. Yummy. Sabaw. Han makasaon ko, mga kukulit. Nag-imas kami. Ay, sorry, sorry. Ay, try na natin ang sabaw, mga kukulit. Nangngeg yo, mga kukulit, nagpigsa di susop ko. <laughs> Ay, sorry. Nag-imas, mga kukulit. Tapos anta Sprite, mga kukulit. Ay, perfect, mga kukulit. Antayo pay lang dijay. Damdama di Sprite. Naggimis kami na di luto tayo, mga kukulit. Nag-imas, mga kukulit. Mga kukulit. Quality, mga kukulit. Quality na quality, mga kukulit. Ah! Luto natin, mga kukulit. Ay, cheers! Oh, higupin na natin ang sabaw, mga kukulit. Lagyan ni El Secu, mga kukulit. Nadu mangmangan na.
Oh, makukulit. Imas, makukulit, di ba? Igupan natin ang sabaw, makukulit. Yummy, makukulit. Yummy. Nag-imas talaga iti mundo. Ay, char! <laughs> Imas, makukulit. Katamsi tayo. Ay, Charlie! Imas! Tapos na ta salat tayo. Ni Biko! Ay, Charis! Nakatali pay adi aso mi, kaslungsong ko. Ay, Charis! Nag-imas, kaslungsong ko talaga adi aso mi. Nagtagari! Kita nyo! Imas! Iti pa, ay, parang na makukulit. Lak na. Yan, kanan natin, makukulit. Dalam iti makukulit ta. Favorite ko talaga ito, makukulit.
Ano ka ba yun?
Imas! Yummy! Oh, try na natin ang sabaw, makukulit. Nagadu pay lingaw ditoy balay mi. Nag-imas, makukulit. Yummy, makukulit. Oh, mangan tayo. Iti day. Agsabay tayo mangan, makukulit. Ay! Imas, makukulit. Ito ang sabaw na, makukulit. Oh, ag-igop tayo, makukulit. Naku, fresh ang bagay na natin. Ay, Charis!
Imas, mga kukulit. Ayan, dalem mo, nag-imas. Kaslang kasta. Puso na ilong, joke lang, charis. Imas talaga, mga kukulit. Igop ng sabaw. Imas, mga kukulit. Fresh na fresh, mga kukulit, ang sabaw. Quality talaga. Ay, charis! <laughs> Oh, kanan na natin ang dalum-dalum. <gasps> Oh, sabaw, mga kukulit. Quality talaga, mga kukulit. Imas, mga kukulit. Sorry, makasalsalat na. Ay, charis, kayam. Sabaw manen, mga kukulit. Imas, mga kukulit. Ito eh. Kain, mga kukulit. Sabaw, mga kukulit. Naka-fresh ang saging natin. At pati parts again. Ay, charis, ha? Nag-imas, mga kukulit. Tutok kami. Ito, ay fresh na fresh. Adi sabaw. Mga kukulit. Nabayag kami nangan kastoyan. Kasi ni Mamak, kasta. Dahil kakasta ng gisa ka na, so bawal pa ng chicken na, mga kukulit. Allergy. Pero mayat sana, mga kukulit. Mayaton.
Tapay Flutterfly, agpatpasali ay sorry. Shorts na shorts. Ag-igop na yun ng sabaw. Imas talaga, makukulit. Bye-bye, makukulit. Kasi makaliklikat ak agsao, nakaimimas kami na ito iluto. Ito, mga nakpay lang, makukulit. So, bye-bye na lang, makukulit. Bye-bye. Ay, Charis! Comment yo ay kasta, kukulit. Sa di vlog ko na kwa. Bye-bye!